Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Naging matagumpay ang comeback ng Advocacy DZRH program na Art to Art ni Miss Lisa Macuja Elizalde matapos nitong masungkit ang pagkilala bilang Best Educational Program sa radio category ng 46 Catholic Mass Media Awards. Habang tatlong programa rin sa ilalim ng MBC Media Group ang binigyang pagkilala sa naturang gabi ng parangal. Ang iba pang detalye, panoorin sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Mula sa 10 pambato ng DZRH, tatlo ang nangibabaw at binigyang pagkilala sa 46th edition ng Catholic Mass Media Awards. At isa nga sa mga pinarangalan ngayong gabi ay ang award-winning advocacy program na Art to Art ng ating prima ballerina, Miss Lisa Macuja Elizalde. 4 na taon matapos ang sunog na tumupok sa Star City, hindi ito naging hadlang sa matagumpay na pagbabalik ni Macuja Elizalde at ng kanyang programa na ginawaran ng pagkilala bilang Best Educational Radio Program.
After halos one year that we're back with a bang, with the CMMA. And it's, of course, it's very touching, I'm very grateful. And at the same time, there's always a lot of work pa to be done.
Ibinida rin nito kung ano nga ba ang special ingredient kung bakit nananatiling matagumpay ang Art to Art.
You know, art entertains, educates, and inspires. And Art to Art is a platform that gives you an opportunity to get to know your Filipino artists even more. And you are able to use your art to influence, inspire, educate, and ignite. And that's the most important thing, really, is you prepare the next generations to continue with the work.
Kinilala rin ng award-giving body ang DZRH Drama May Pangako ang Bukas bilang Best Radio Drama Program.
May pangako ang bukas.
Gayon din ang Radyo Balintataw na pinarangalan ng Special Citation for Best Educational Radio Program. Bitbit ang temang Artificial Intelligence and Wisdom of the Heart for a Fully Human Communication sa taong ito ng CMMAs. Hinamon ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Didi sa kanyang talumpati ang media na magkaisa sa gitna ng ebolusyon ng teknolohiya para mapanatili ang pluralism at complexity ng realidad.
The imminent challenges being posed to us by artificial intelligence and the so-called robot revolution cannot be ignored. We have to face them together.
Nakapanayam ko rin si DJ Laika Barista ng 101.1 Yes FM Manila na aminadong hindi makapaniwala sa natanggap nitong special citation para sa Best Entertainment Radio Program na Laika Barista Moments.
Nako, sobra-sobrang nakakataba ng puso. Talagang hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na talaga ba. So, naging parte tayo na parangalan tayo ng CMMA na talagang pinapangarap din ng lahat, of course, ng mga DJs, yung mga broadcasters, announcers na mapabilang, no, at parangalan ng CMMA.
Narito naman ang ilan pa sa mga programa ng DZRH na kinilala bilang mga finalist sa 46 Catholic Mass Media Awards. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinatututukan na ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga state colleges and universities o SUCs ang lokal na produksyon ng mga binhi bilang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng productivity ng agriculture sector ng Pilipinas. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Dapat na ipaubaya sa mga agricultural student ng mga state universities and colleges o SUC ang lokal na produksyon ng mga binhi dahil sila ang dalubhasa rito. Ito ang mungkahi ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikawalong pagtitipon kasama ang sektor ng agrikultura ng Private Sector Advisory Council o PSAC, kung saan binigyang diin din niya na ang pagpapalakas ng local seed production ang magpapataas ng agricultural productivity sa bansa. Dahil ang mga agricultural graduate ang nakatuon sa produksyon ng mga binhi, makakapokus na ani ang mga magsasaka sa pagpapalago ng mga punla. Sa halip na sila rin ang nagpapalaki ng mga produktong agrikultural o crop production, dapat umanong ibaling ng mga SUC ang trabaho nito sa research at development kung saan dalubhasa ang mga ito. Dagdag pa ng Pangulo, sa pamamagitan ng contract farming, matutulungan pa ng gobyerno ang mga SUC na kumita dahil masisiguro nitong may bibili sa mga produktong maipoproduce nito. Ayon naman sa Commission on Higher Education o CHED Chairperson Prospero de Vera, may 70 SUC na nag-o-offer ng mga agricultural program. 15 anya rito ay may pasilidad para sa produksyon ng buko, habang ang iba ay may mga bakanteng lote na maaaring magamit sa seedling production.
Isa itong hakbang hindi lamang para mapaunlad ang sektor ng agrikultura, ngunit para makamit ang seguridad sa pagkain na isa sa mga mandato ng Administrasyong Marcos. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatanggap ng benepisyo ang higit 4 na milyong Pilipino mula sa AKAP 2024 ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang naturang programa ay nakadisenyo upang tugunan at bigyang tulong ang mga Pilipinong may limitadong kita. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nasa higit 4 na milyong near-poor Filipinos ang nakatanggap ng benepisyo mula sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development. Yan ang iniulat ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kung saan binigyang diin nitong dapat maituloy ang naturang programa hanggang sa taong 2025. Hinikayat nito ang Senado na pangalagaan ang pondo nito at maisama sa aprobadong budget para sa susunod na taon. Ayon sa DSWD Chief, hindi lang umano nagbibigay ng agarang pagresponde ang AKAP, kundi nakatutulong din upang ma-stabilize ang mga household sa bansa na siyang nakikitang malaking tulong para sa economic resilience ng Pilipinas. Mayroon nang nailabas na nasa 20.7 billion pesos na pondo ang AKAP o 77.57% mula sa kabuuang allocated budget nito na 26.7 billion pesos. Ang naturang 70% ay nakaabot na sa iba't ibang lugar, gaya ng Region 3 o Central Luzon, Region 5 o Bicol Region, at Region 6 o Western Visayas. Ang AKAP ay mula sa konsepto ni House Speaker Martin Romualdez at House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co na nakadisenyo upang tugunan at bigyang tulong ang mga Pilipinong may limitadong kita. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang kanilang intelligence sharing mechanism kasama ang tropa ng Amerika sa Palawan. Ayon sa AFP Public Affairs Office, makatutulong umano ito upang mapanatili ang maayos na rotation and resupply missions ng Pilipinas, gayon din ang peace and order sa West Philippine Sea. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Kinumpirma ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang presensya ng mga sundalong Amerikano sa Palawan. Ayon sa AFP Public Affairs Office, nakatoka sa information sharing at maritime domain awareness ang tropa ng Amerika sa Command and Control Fusion Center sa loob mismo ng Western Command. Kritikal umanong trabaho ang ginagawa ng mga kaalyado para sa pagpaplano ng mga aktibidad sa West Philippine Sea. Una nang ibinalita sa DZRH News ang presensya ng US troops matapos bumisita ng kanilang Defense Secretary Lloyd Austin sa tinawag niyang Task Force Ayungin.
Maliban sa AFP, kinumpirma ng US Embassy and Task Force Ayungin na layon umanong suportahan ng mga Pinoy sa South China Sea. Tumutukoy ang Ayungin sa maritime feature ng bansa sa loob ng exclusive economic zone nito kung saan nakaposte ang BRP Sierra Madre. Dati nang nag-alok ng tulong ang US Indo-Pacific Command sa pagsasagawa ng rotation and resupply mission sa nasabing naval vessel sa gitna ng tumitinding harassment ng China. Gayunpaman, nanindigan si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na nais munang subukan ng Pilipinas na gawin ang mga operasyon sa sariling kapasidad. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aprobado na ng Kamara sa huling pagbasa ang panukalang magbibigay ng oportunidad na makapagtrabaho ang mga senior citizen kahit nasa retirement age na. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang magbibigay ng oportunidad sa mga senior citizen na nais at kaya pang makapagtrabaho. Sa ilalim ng Employment Opportunities for Senior Citizen and Private Entities Incentive Bill, layo nitong masiguro na mayroon pa ring employment opportunities sa mga senior citizen kahit pa naabot na nila ang retirement age. Kung tuluyang maisa sa batas, papangunahan ng Department of Labor and Employment Employment Service Offices o DOLE PESO ang implementasyon nito. Lahat naman ng ahensya ng gobyerno at pribadong sektor ay dapat na magkaroon ng employment program para sa kapakanan ng mga senior. Ilan sa mga maaaring maging trabaho ng mga retirees ay clerical or secretarial works, consultancy, cleaning o janitorial services, event organizing, teaching, kitchen help, sales assistance, BPO at iba pa. Ang sinumang private companies na tatanggap ng mga senior citizen ay bibigyan ng gobyerno ng 25% deduction sa kanilang gross income bilang insentibo. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinalaga naman bilang minor basilica ni Pope Francis ang 18th century church sa Ilocos Sur bilang pagkilala sa historical at cultural significance nito. Ang iba pang detalye tinutukan ni James Galange.
Ginawaran ng titulong Minor Basilica ni Pope Francis ang Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Assumption sa bayan ng Santa Maria sa Ilocos Sur na itinayo noon pang 1765. Kinilala ng nasabing titulo ang historical at cultural significance nito na pangalawa ng simbahan na nabigyan ng Minor Basilica title sa Archdiocese ng Nueva Segovia sa Ilocos Sur. Matatandaan noong 1993 ay napabilang ang simbahan sa UNESCO World Heritage Site bilang bahagi ng mga Baroque churches ng Pilipinas. Itinayo ang simbahan noong 1765 ng mga Augustinians hanggang sa ideklara itong independent parish noong 1769 sa ilalim ng Our Lady of the Assumption. Nauna namang mabigyan ng ganitong titulo ang Minor Basilica of St. Nicholas de Tolentino sa bayan ng Sinait.
Samantala, 24 na simbahan na sa bansa, kabilang ang ilang katedral ang bitbit ang Minor Basilica title na pagpapakita raw ng relasyon sa pagitan ng mga simbahan at Santo Papa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, good news pa rin mula sa Vatican. Inanunsyo na ni Pope Francis ang canonization bilang santo ni Blessed Carlo Acutis sa Abril ng susunod na taon. Si Blessed Carlo Acutis na ang magiging kauna-unahang millennial na kikilalaning santo ng Simbahang Katolika. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo na ni Pope Francis ang canonization ng bagong santo ng Simbahang Katolika na si Blessed Carlo Acutis mula Italy. Ipinanganak si Acutis taong 1991 dahilan para kilalanin itong bilang kauna-unahang millennial saint ng simbahan. Ayon kay Vatican spokesman Matteo Bruni, kinumpirma ito ng Santo Papa kasabay ng isa pang idedeklarang santo na si Blessed Pier Giorgio Frassati sa susunod na taon sa St. Peter's Square sa Vatican. Habang gaganapin naman ang canonization ni Blessed Acutis sa ika-27 ng Abril, kasabay ng pagdiriwang ng simbahan ng Jubilee of Teenagers. At ikatlo naman ng Agosto si Blessed Frassati, kasabay ng paggunita ng simbahan ng Jubilee of Youth. Isang computer coding teenager noon si Acutis, habang cancer naman ang dahilan ng kanyang pagkasawi noong 2006. Sa ngayon, mahigit 1,800 na ang naitatalang santo sa Italy, na siyang isa sa mga bansang may pinakamaraming santo kasabay ng Spain, France at Germany. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Itinalaga na bilang bagong team manager ng Gilas Pilipinas Men at Gilas Pilipinas Youth si SMC Sports Director Al Francis Chua. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Mula sa pagiging sports director para sa San Miguel Corporation, may bagong role na gagampanan si Al Francis Chua. Yan ay ang pagiging bagong team manager ng Gilas Pilipinas Men at Gilas Pilipinas Youth. Sa anunsyo ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP noong Miyerkules, sinabi nitong magiging program director at team manager ng National Youth Basketball at National Men's Basketball Team si Chua. Maliban sa kanyang posisyon sa SMC, ito rin ay kasalukuyang vice chairman ng PBA at governor ng Barangay Ginebra San Miguel. Simula nang ma-appoint ito na manguna sa basketball operations ng SMC taong 2015, natulungan na ni Chua ang Ginebra, San Miguel Beermen at Magnolia na makakuha ng may kabuuang 15 championships sa PBA. Nasungkit din nito ang PBA Executive of the Year Award taong 2018, 2021 at 2024. Si Chua ang team manager ng Gilas Pilipinas nang makuha nito ang gold sa 2022 Asian Games sa Hangzhou, China. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, Ito si Mil Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilabas na ng Miss Universe Philippines Pampanga ang listahan ng kanilang official candidates para sa 2025 competition. At kabilang sa 16 na beauty queens na magtatagisan ng ganda, galing at talino, bitbit ang hangaring maging kinatawan ng tinaguriang culinary capital ng bansa sa MUPH ay ang transgender woman mula Porac na si Keylyn Trajano. Sa official portrait nitong inilabas ng MUPH Pampanga, inilarawan si Keylyn bilang isang successful model, entrepreneur, and advocate. Nakasaad din ditong she champions inclusivity, diversity, and empowerment. Samantala, sa isa namang IG post, proud nitong shinare ang pagsisimula ng kanyang journey bilang aspiring Miss Universe Philippines Pampanga. Gayon din ang kanyang never give up mantra sa kabila ng maraming rejections. Kung matatandaan, taong 2018 nang gumawa ng kasaysayan si Miss Spain Angela Ponce bilang kauna-unahang transgender contestant sa kasaysayan ng Miss Universe. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.